Hello, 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 hello. Good morning. So kahapon ay nag-ano tayo ng mga naglilinis tayo ng water lily. So ngayon ay continue yung ating trabaho kasi magtatanim tayo ngayon ng mga bulaklak at halaman ni Madam. So ayan guys. Di ba magkaroon pa magsimula si Madam nag mga bulak dahil eh? Ayun na guys. So medyo okay na po siya. At malinis na po sila na po dito at sobrang ano nila dito, umagang umaga po sila nag-continue sa kanilang trabaho kasi mag ano na nga kami dito, maglalagay kami ng mga, magtatanim nga kami ng mga bulaklak. Ayan guys, oh, sobrang linis na po dito na area. At ayan. So hanggang doon talaga kasi kailangan talaga lang ano hinandamuhin. At syempre mga mamshi, sa pagtatrabaho natin kahapon, tanggalin yung water lily sa dami ng water lily. Ay, and finally ito na po guys, malinis na po talaga siya kasi bala kasi ni Brenda na tatanggalin na po yung mga isda na yan dyan at magpapatrabaho na po siya sa kanyang pool. Ito po yung pool na tatrabahuin ni Madam. At yung bridge na yan ay tatanggalin para pag may mag-ano dito ng ating function hall ay pwedeng maligo dito sa pool area. Kasi may ano na si Madam, may permit na po si Madam. Di ba? At dito naman nakalagay, I love Hinaguan. Ah, di ba? Dito na kami guys.
Ayan na pira. Dani dani kanina. Ay naka ako na patamnan diha.
Ito na dito.
Kanina dani ba ito tamang. Ay naka ako tamnan ko.
O saan tayo tanom dira, Adam?
Kanila mga ay na dani tamang.
So ayan na guys. So ayan po si Madam guys.
Kanila na ni. Pero wala na dayon. Kana ako nang tamnan diha katong tanggalin na po na sila.
Si Diday, bro, kami na natrabaho ni Diday karon. <laughs> So dito na ngayon mga mamshi, so nag-try po yun si ate na mag-ano kay Madam manghingi ng isda na tilapia para panggasto sa kanyang anak. At syempre, ang saya niya kasi sabi ni Madam, bibigyan ko kita ng pera at mangunguha ka lang doon ng tilapia. Kaya yan, let's go! Ang saya. Ala, dad.
Ren, iya 1,000 ka birthday mo siyang anak.
Oh, da, 1,000. Ala! Oh, di ba?
Gatag biya ko.
Ala, da, go, da, da, da. <laughs> Hala daw. Ay, magtrabaho na mo si Diday bito.
Itanom na lang to ninyo, be. Ito yung be.
Asa?
May bago akong recruit, guys. Ayan. Nakuha mo ng video gahapon. Dili na mao, Ginoo ko. Patay binunot mo, hindi yan nga. Ginoo ko. Kana tanan, ibta na tanan yan. Oh, di ba? Oh. Oh, kaya hindi.
Nagay kay dam.
Putol, ano giputol nimo yawa ka?
Gahi kay timba ka na, gahi kayo.
Ginoo ko, giputol sa yawa.
Wala kay baka man siya mugamot pagyapon ni siya. Mugamot pagyapon ni.
Kuha atong bara be, kung di mo kaya.
Bara na lang sa akin.
Di bali sa yawa nga. <laughs> Yawa ka.
Asang bara di ay? Ay, nasa kutsilyo.
Turang bara ako nagtindog sa kahoy sa gilid sa CR. Imo ra ning dugsokon ay mo birahon. Yatay mo ni si Uyong uy. Tatanggalin ko kasi lahat, guys, kasi nangugat na siya. Nilagay ko siya dito kasi para mangugat siya lahat. Tapos tumubo na siya lahat. Ngayon ililipat na namin siya doon sa gilid ng ilog para maganda tingnan yung ilog mag nagpicture-picture sila. So dapat may magandang attraction. Yan, ito mga pula na to. Tubo na siya lahat. Bakit kaya nahirapan si Uyong? Mabilis lang namang binutin yan. Syunga-syunga talaga yung suklaers na yun. Sige, tamaan yan ngayon. Imposible nga mabigat ba di ay?
Gahi kay murag tagamot. Ay,
Ginoo ko. Isa ra kadugkalan, biraha dayon. Ginoo ko.
Para perfect.
Ah, ugat na rin kay siya.
Ugat na kay siya eh.
Itaktak sa Ginoo ko.
Ugat. O diba? Ugat kayo.
Pinutol mo na.
Wala lingsing no.
Laktod-laktod pa ka. Imo na na, bira ana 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 dayon ana. Unya ra tanan na sa ana. Kato ning pikas. Para madali na lang. Ginoo ko. Bakla ka siguro. Yung okay lang jowa na nako si Abi yung.
Ha? Ha?
Okay lang mag-uyab namin ni Abi, dili.
Si kano ray mo.
Oh, buluta ka na yung humok naman ay yung bago man ang tanom. Yan kasi mga bago lang yan eh. Ginoo ko, gilakad-lakaran ang kuan.
Kami tanan di ay.
Oo, yung iba kasi sobrang kapal na ng gamot niyan kasi matagal na yan eh. Bago lang din yan. Oh, may mga ugat. Madali lang kasi siya. That is tea plants or fortune plants.
Ah.
Yung ganun, lata siya, no?
Nakamatay ko ba ano?
Matubig. Kana mga dugay na na siya. Ayan. Tapos itaktak dayon. Basta may kuha lang yung ugat niya.
Ang sipag ng bago kong recruit. Saan agency galing, no?
Hmm? Galing Baguio.
Yan yung maganda, oh. Yan yung maganda na ano, may kulay red na ano. Ayan, napakinabangan din si Uyong. Yan yung nag-shoot, oh, yung ano, oh, yung andito lang ako, kami ni Kano.
Ay, wala sa nga balay?
<laughs> Yung balay.
Ano kilakano ito nga balay?
Yan yung bahay.
Bilang silingan?
Hindi. Malaki na yung mga pine trees, oh. Matigas na, ilang buwan na kasi yan, eh. Dito naman, marami pa naman yan siya yung yaya mo kay Koy. Tabangan na lang ako si Uyong, guys, ha.
At dito na nga tayo mga mamshi. So yan po ay si Madam ay nagtatanim po siya at nagbubungkal siya ng lupa kasi dapat kasi kasabay ko siya at ako yung nagtatanim. Pero sabi niya kasi sa akin na huwag ka nang magtanim, Uyong, at huwag ka nang magbungkal, mag-video ka lang muna sa akin. At yun, nakilibre din ako sa video at nakibideo din ako sa sarili ko.
Bruno!
Dalawa pong cellphone ang hinahawakan ko. Hindi po ako nagsalita dyan sa video na yan kasi sabi niya huwag kang maingay kasi i-voice over ko na lang yan.
Awa mo! Si Bruno daw!
At yan po mga mamshi. So yan po si Brenda kasi ay gusto talaga niyang mapaganda ang kanyang Hinaguan Nature Farm. So ngayon mga mamshi, ayan po ay naglalagay po siya ng mga butas-butas kasi sabi niya bubutasan ko na lang muna ito pag bago niyo sundan.
Oo.
At ayan po si J. Ford, si J. Ford po ay siya naman po ang nagtatanim at si Brenda naman yung nagbubungkal. Oo, kasi gusto talaga ni Brenda na siya talaga ang magdesisyon kung saan pwedeng itanim yung kanyang mga bulaklak. Oo, pero dyan po guys ay sa baba po yan ng <clears throat> basurahan dati at ngayon ay dyan po ay nagtatanim po talaga si Madam kasi kailangan daw niya dyan ilagay yung kanyang mga ganyang halaman para mas maganda at hindi maapakan ng mga bisita. So ayan lang muna guys ha, ayan pa si Madam. So kayod ng kayod, di ba? Kasi gusto talaga niya is mapaganda at siya talaga yung gusto magtrabaho, siya talaga yung gusto magdesisyon kung saan pwedeng itanim ang kanyang mga halaman. At baka mga soon mga mamshi, pwede na rin yan lagyan ng iba't ibang halaman or bulaklak.
Kapoy ko kulira.
At napagod na rin siya. So ngayon mga mamshi, last na po yan na trabaho niya kasi pagod na pagod na siya. Nagreklamo na po siya. Tara, let's go. At dito na nga tayo mga mamshi.
Grabe ang sipag ni Uyong, guys!
So nagtatanim na po tayo. Tayo po ang nagtatanim ng mga Halaman kasi si Brenda ay pagod na siya. Ako naman yung
Maganda kasi yan siya guys kasi. Ay, nandito po.
nagtrabaho ulit. Ako yung pumalit sa kanya at yan po kami ni Jeeper.
Dito padulong dito. Oh, ana.
Si Brenda naman yung nag-video sa amin.
Ganan jud ko Uyong guys, sobrang sipag talaga niyan guys.
<laughs> Diba? Ganyan lang kami guys, mga magkaibigan.
Kita-kita naman sa mukha na hago na jud kaayo.
Salitan lang po kami kung sino yung free at pwedeng mag-video.
Oh, galuod-luod pag na siya guys, oh.
So nauutosan po namin.
Yapil ang gamot Uyong.
Kahit ganyan si Madam, very humble pa rin yan. Kaya tara na guys, tanim muna tayo para hindi tayo mapapagalitan.
Sure ka? Dapat putlon tong kuan.
Wala kang kutsilyo ay sundang be.
Putlan ang iyang tumoy nga walay ugat o taas kaayo da putlan da dapit. Nah, Ginoo ko. Ang ganda pa naman ng kuko ni Uyong, parang babae, tapos papatanim lang natin, oh. Babae mangkukulam.
Baing kuan balbal.
Babaeng wakwak. So, ayan guys, si Ana Rose guys. Nangibutog sagbot guys. Exercise tayo.
Waig yuta na.
'Di ba maganda siya na merong red red dito. Dapat gali na pa na dito oh. Pa. Kung napay mabilin. Kaso mga botelya mo gud na ang gilubong pag anaon nimo mabuak. Ay, ya, lagi si Uyong karon. Gwapa pa silang paso nga alot.
Ginawa nga diday.
Di pahak-pahakan man kaha.
Palit mahal.
Lagi gano gipahakan gid si.
Di man gwapa.
Oh, bata mo lagi bling. Kita na ko mayang-mayang mo bang mo.
Bayot, may higda si Uyong, grabe ang talent. Putlisan ang be.
Wala ka ba sa buot, di ba?
Sa ano wala nagbuot ko sa
Hmm.
Ay!
Abi na og luli ka.
Di na bang ko nagtanaw ko sa ila kay tanaw na ko lang mga trabaho.
Siya man foreman
Ako may foreman diri nga area.
Yang naong kay mura
<laughs> Ano ako nga trabaho niya magtrabaho ha kay <laughs> yawa kayo. <laughs> Hala gi lugar. 3 minutes na lang pula.
Kana ba dami butang. Ang galing ni palaos eh.
Ang tayo. Hindi nila lagi pambutang.
Paginay da yung ha, basin na ikon.
Pero ako ang yuta. Yung kabalo kayo kung yuta yun. Gani.
Ay, iba pa man gyapon.
Hindi ka nakasabton padulong gani ako sa kanang lubid.
Okay ba kay imo man gyapon di ni.
Ayun. Hindi ka mangutong. Pare ng tubig kay. Kani kamalaya raman ni dagkutan dayon. Hindi pwede magkuan-kuan sa kural nila kay.
Ay, bagyayo ra ka dani. Hindi lain sa kayo.
Dili naman siya dagkutan. Bigyan ba niya kaya
Bayran naman ta siya. Ibuga siguro pagkakuan.
Sa una raman fast man. So ako magaling dito. Sa ako ba ito magutang? Kay tapos.
Dili isa rin yan.
Aan Johor.
Oh, ganito.
Yung sing na jokom unta cho ako ang hanger sa edge ko kay no shokoms nga aan lagi nga something.
Oo. Kaya ako magkakalimutan. Makauwi ako sa amin.
Ay, manok ka o sayang. Dini ang tangatay-atay.